Aries, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay silver.
Ang silver ay sumisimbolo ng proteksyon at gabay, kaya kung pakiramdam mo ay may pagdadalawang isip ka sa isang sitwasyon, pakinggan ang iyong damdamin at obserbahan ang mga senyales sa paligid. Ang mga numerong number 2 at number 18 ay may hatid na swerte pagdating sa emosyonal na koneksyon. Maaring may isang tao sa iyong paligid ang nangangailangan ng iyong pangunawa at suporta, bigyan mo siya ng oras, at makikita mong ang kabutihan ay babalik sa iyo.
Taurus, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay gold. Ang kulay na ito ay kumakatawan sa karangyaan, tagumpay, at kumpiyansa. Kung may nais kang makamit, ito ang tamang panahon upang ipakita ang iyong kakayahan at ipaglaban ang iyong pangarap. Ang mga numerong number 1 at number 11 ay nagdadala ng swerte sa mga bagong simula. Kung may proyekto kang matagal nang pinag-iisipan, simulan mo na ito ngayon, ang tamang tiyempo ay nasa panig mo. Gemini, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay blue. Ang blue ay sumisimbolo ng pagiging organisado at malinaw na pag-iisip, na siyang magagamit mo sa pagtupad ng iyong mga gawain. Ang pagiging maingat sa detalye ay magdadala sa iyo ng tagumpay. Samantala, ang mga numerong number 7 at number 14 ay may hatid na swerte sa aspeto ng pagpaplano at diskarte. Kung may malalaking desisyong kailangang gawin, pag-isipan ito ng mabuti at siguraduhin may sapat kang impormasyon bago kumilos. Cancer, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay pink. Ang pink ay simbolo ng pag-ibig, pagkakaunawaan, at kapayapaan. Sa araw na ito, maaaring may pagkakataon kang mas mapalapit sa isang taong mahalaga sa iyo. Ang mga numerong number 3 at number 15 ay maaaring magdala ng positibong enerhiya sa iyong personal na buhay. Kung may hindi pagkakaunawaan sa isang relasyon, ito ang tamang panahon upang ito ay ayusin. Magpahayag ng iyong saloobin ng may bukas na puso at isipan.
Leo, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay black. Ang black ay hindi lang tungkol sa misteryo kundi isa ring kulay ng lakas at determinasyon. Sa araw na ito, mas malakas ang iyong kalooban upang harapin ang anumang pagsubok. Ang mga numerong number 8 at number 22 ay nagsasaad ng magandang kapalaran sa aspeto ng karera at personal na paglago. Gamitin ang iyong likas na talino sa tamang paraan, at siguradong darating ang gantimpala na iyong inaasam. Virgo, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay dark blue. Ang dark blue ay sumisimbolo ng inspirasyon at espiritualidad. Maaari mong matuklasan ang isang bagong pananaw na magpapalawak sa iyong kaalaman at pananampalataya sa buhay. Ang mga numerong number 4 at number 16 ay may hatid na positibong enerhiya pagdating sa paglalakbay at bagong karanasan. Kung may pagkakataon kang matuto ng bago o subukan ang isang bagay na hindi mo pa nagagawa, huwag palampasin ang pagkakataong ito. Libra, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay brown. Ang brown ay sumisimbolo ng katatagan at kasipagan, dalawang katangiang natural sa iyo. Ngayong araw, maaaring may pagsubok kang harapin sa trabaho o negosyo, ngunit huwag kang matakot, dahil nasa iyo ang kakayahang malampasan ito. Ang mga numerong number 10 at number 19 ay may hatid na swerte sa larangan ng pananalapi. Mag-ingat sa paggastos, at pag-aralang mabuti ang bawat oportunidad bago sumabak dito. Scorpio, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay blue. Ang blue ay kulay ng pagiging bukas sa pagbabago at mas malawak na pangunawa. Ngayong araw, maaari kang makaharap ng isang bagong pananaw na magbibigay ng inspirasyon sa iyo. Ang mga numerong number 12 at number 25 ay may hatid na swerte sa aspeto ng koneksyon sa iba. Maging bukas sa mga bagong ideya at huwag matakot sa pagbabago. May magandang oportunidad na naghihintay sa iyo. Sagittarius, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay green.
Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kapanatagan at emosyonal na lakas. Ngayong araw, maaaring magkaroon ka ng pagkakataong mapalalim ang iyong koneksyon sa mga taong malapit sa iyo. Ang mga numerong number 13 at number 27 ay maaaring magdala ng positibong enerhiya sa aspeto ng inspirasyon at malikhaing gawain. Huwag matakot ipahayag ang iyong nararamdaman, ang pagiging totoo sa sarili ang susi sa tunay na kaligayahan.
Capricorn. Ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay orange. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng lakas ng loob at kasiglahan, na makakatulong sa iyo upang harapin ang anumang pagsubok na may tiwala sa sarili.
Kung may mga desisyong kailangan mong gawin ngayon, ang kahel ay magdadala ng positibong enerhiya upang mapanindigan mo ang iyong mga pinili. Samantala, ang mga numerong number 9 at number 17 ay nagbibigay ng swerte sa aspeto ng tagumpay at ambisyon. Maaaring dumating ang isang magandang oportunidad sa iyo, pag-isipan itong mabuti at huwag palampasin. Aquarius, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay green ay sumisimbolo ng kasaganaan at balanse. Kaya't kung may usaping pampinansyal kang kailangang ayusin, ito ang tamang panahon upang pagtuunan ito ng pansin. Ang kalmado at mahinahong pagdedesisyon ay magdadala ng mas magandang resulta sa iyo. Samantala, ang mga numerong number 6 at number 20 ay nagsasaad ng katatagan sa mga relasyon, maging sa pamilya, pag-ibig, o trabaho. Gamitin ang iyong likas na tiyaga upang mas mapalapit sa tagumpay. Pisces, ang magpapasigla sa iyong araw, ayon sa gabay ng kalikasan, ay ang kulay yellow. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng talino, enerhiya, at kasayahan. Ngayong araw, maaaring may mga bagong kaalaman kang matutunan na magiging mahalaga sa iyong hinaharap. Bukas ang pinto para sa mga bagong ideya, kaya samantalahin ito upang makabuo ng makabuluhang plano. Samantala, ang mga numerong number 5 at number 21 ay maaaring magdala ng magandang pagkakataon sa iyong propesyon o negosyo. Manatiling masigasig at huwag panghinaan ng loob sa anumang hamon.